Magandang araw mga katandem! Ako po ang inyong lingkod muli na si Makata. Gwapong-gwapo, hindi lang halata at may magandang balita tungkol sa mga updates sa ating mga magsasaka na kumasa sa hamon dito lang sa ating Ortiva Top sa Ani Challenge Tandem Edition! Nung nakaraang episode ay nakausap po natin ang ilan sa ating mga katandem at ibinahagi nila sa atin ang kahalagahan ng seed selection at seed treatment. Ngayon naman ay ating aalamin kung ano pa nga ba ang mga paghahandang kanilang ginagawa bukod dito. At hindi lang yan, dahil para po sa inyo, tunay na mga henyo, may inihandang pakulo ang ating Syngenta. At sa lahat ng mga manonood, kailangan ito po ang inyong tutukan. Matapos ang seed selection at seed treatment, ang ilan sa ating mga magsasaka ay pinaghahandaan din ang isa sa mga mahigpit nilang kalaban, ang mga mapanirang damo.
Una po, tubig ang isa naming ginagamit para makontrol po yung pagtubo po ng damo. Pangalawa po, yung nga pong mga herbicide po natin na pre-emergence at post-emergence. Yan po yung para maging malinis po yung aming palayan. Opo, unang-una po ay yung paghahanda nga po sa land preparation po natin, maging equal po yung latag po ng lupa, para yung pagpasok po ng tubig ay parehas po yung pagtutubig po sa mga bawat pinitak po ng bukirin ng palay po. Kasi nga po napakahalaga po ng tubig talaga sa pagsasaka kasi nga po ito rin pong tubig ay nakakapigil sa pagtubo po ng damo.
Malaki ang dalang pinsala ng mga damo sa palayan, kung kaya't malaki rin ang naibibigay na tulong ng mga pamamaraan upang masugpo ito. Pero sabi nga nila, prevention is better than cure. Kaya aalamin natin sa ating mga katandem na magsasaka kung ano ang kanilang ginagawa upang maagapan ang pagtubo ng mga damo.
Sa pre-emergent po namin na nasubukan yung Machete po, hindi po siya nagbago. Eh, nung bata pa ako, Machete na ho yan, eh. Kaya po masasabi ko, talagang tuloy-tuloy po yung ano niya, yung ginagamit ko po siya, hindi ko po siya tinitigilan. Yung post-emergent naman po <clears throat> ay ito po 6 to 8 days. May bisa po siyang Propanil at saka Butachlor. Yung pong tubo at saka po yung hindi tumutubo pa, pwede po niyang puksain or kontrolin. Kaya po maganda po yung combination po ng dalawang yan, yung Advance and Machete po. Opo, nakagamit po ako nung last time po ito lang. Nakita ko po mahusay po siya. Lalo na po yung 15 days pababa po, talaga pong lahat po ng klase ng damo ay kinokontrol niya o pinapatay niya. Wala po siyang pinipili, sir. Kaya at saka kuwan, napansin ko po, malamig po siya sa palay. Hindi po siya nanununog. So, yun po ang kainaman po.
Bilang tulong sa ating mga magsasaka, patuloy ang Syngenta sa pagsasaliksik at paggawa ng mga produktong magiging katandem nila sa kabukiran. Kagaya na lamang ng mga pre-emergent herbicides tulad ng Sofit, Machete at Direct na siyang tumutulong upang maagapan ang mga damo bago pa man ito tumubo. Ang Machete ay bagay na bagay sa mga lipat tanim. Ang Sofit, Machete Plus at Direct naman sa mga direct seeded rice o sabog tanim. Alamin na natin ngayon kung ano ba yung laman ng bayong. Pero bago yan, konting trivia muna tayo. Alam nyo ba na itong lalawigan ng Nueva Ecija ang pinakamalaking rice producer ng bansa? Kaya tinagurian itong Rice Granary of the Philippines. At bukod dyan, mayaman din ang lalawigang ito sa iba't ibang mga produkto na kilala ang kanyang mga bayan at mga lungsod. Ang Bongabon bilang Onion Capital of the Philippines. Ang Gapan City bilang Sleeper Capital of the North. Ang Milk Capital of the Philippines ay nakuha rin ang titulo ng Nueva Ecija dahil sa dami na rin ng populasyon ng mga kalabaw dito at ang Philippine Carabao Center sa Muñoz Science City mismo matatagpuan. At kung gusto mo namang pasyalan ang City of Cabanatuan, pwede kang mamasyal at ito'y pwedeng-pwede mong itry dahil ito ang Tricycle Capital of the Philippines. Ako nga po ang inyong si Makata na inyong katandem sa kaalaman dito lamang sa Ortiva Top sa Ani Challenge Tandem Edition.
At dito na nga po nagtatapos ang isa na naman nating makabuluhang episode. Maraming salamat po sa inyong panunood at hanggang sa susunod na kabanata kasama ang inyong host na si Makata dito lamang sa Ortiva Top sa Ani Challenge Tandem Edition.